Usec, P C I J reported na isa daw po sa nangunang beneficiaries ng allocable funds ng D P W H yung district ni Ilocos Norte First District Congressman na Sandro Marcos from twenty twenty-three to twenty twenty-five. Baka nakarating na po ba to sa Pangulo or may comment? Kasi sinasabi po, mukhang politicized daw yung uh, pagpopondo dahil mataas yung nakuha ng uh, First District ng Ilocos Norte kahit na mas mababa yung population as compared with, for example, Rizal, na mas mataas yung population pero mas konti yung allocable funds.
Nabasa na po ng Pangulo ang uh, nabanggit na report or uh, pag-uulat ng P C I J. But uh, as of now, I cannot speak uh, for in behalf of Congressman Sandro Marcos. At uh, sabi naman po niya, siya po ang nagboluntaryo. Kung ano man po ang issue sa kanya, siya mismo ang pupunta sa I C I para maimbestigahan po siya. Bigyan lamang po siya ng date para po uh, magkaroon ng tamang schedule.
Si Presidente po, anong comment, Usec, dun sa report?
Alam naman po ng Pangulo na alam ni Congressman Sandro Marcos ang kanyang ginagawa at alam niya po kung paano ito sasagutin.